Ginawa mo yung tripod na lang para nakagano na lang sa'yo.
No, no, no. No, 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 no.
Dapat ginawa mo yung tripod na lang para nakagano na lang sa'yo.
No, no, no. No, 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 no.
Sa puno.
Open ko na ba?
Hindi, sarado mo.
Hindi, lagay mo sa ref. Ref.
Nag-ano ka ng yelo, tapos ano, buksan ko na ba?
Kasi baka gusto niyo muna kumain bago maganyan.
Anong
Stella, ha?
Kainan ulit. Si Malu naman ang wala.
Ano, ma'am?
Next.
Cristel, wag mo hawakan yung sandok, mahahalata.
Ang taas ng ano niya.
Sandok niya, ayun kutsara niya, oh. Bonita naman ang yan.
Kumain kang baka, ah. Oo.
Tayo nila, ano?
Masaya ako kahit i-vlog mo.
<laughs> Si ano naman ngayon, ang absent, si Malu, o si Bonang pumalit, si Bing, wala pa rin, diet yon. Hindi yung kumakain talaga pag gabi. Walang pag-asa yun na makasama dito sa mesa.
Sarap.
Wow, sarap daw. Avocado siya. And then, watermelon.
Kunwari din, nag-healthy din siya, pero isang kana ano, condense.
Hindi, ah.
Uy, humabol ka pa nga. Sabi niya, hindi ako mahilig sa matamis.
Eh, grabe.
Basta may condense.
Pero tignan mo yung condense, ganun kadami, na one fourth na natira niya yung ganto na lang, humabol pa ng sandok.
Masarap kaya.
Mas healthy nga yung avocado niya pero ang dami niyang condense nilagay. Ano, nag-antay pa kami ng rice.
Tagal mo naman, oh.
Ayaw kasi nilang kumain ng yellow rice.
Luto na yan, ah, maya-maya naman.
Ayan, oh. May kurkum kasi yan, may turmeric.
Kumain ako kanina eh. Yan ang kinuha ko kanina eh.
Pinindot mo pa.
Kumain ka?
Lumipat na! Oh, hayaan mo na.
Konti na lang, mga 5, 1 minute.
Weh.
Baka masira pa lalo na.
Wala tayong paglagyan, ah.
Ng rice?
Sarili natin.
Ito, oh.
Usod mo dito, te.
Ito mo lang yan, oh, diba?
Ayan.
Kain na.
Sayang naman itong munggo. Sarap pa naman ng sahog. O, saluyot, may hipon, may talong.
Tapon mo na. Pangkagutom.
Parang ang dami kong, parang ang dami kong ano, oh.
Kanin.
<laughs> Nag-antay sila ng white rice doon.
Sabi mo, dagdagan ko.
Nag-antay kami ng diet. Nasaan na yung diet?
Ay, naantay pa namin yung diet namin. Darating sa Bakala.
Wala ko.
Diet tayo.
<laughs> Diet Coke.
May munggo pa.
<laughs> Oo, kasi masarap kaya.
Eh, gusto ko umiyak ha.
Gusto mo?
Ayoko.
Oo, yun pala eh. <laughs>
Kari-kari tayo. Tsaka manok.
Doon tayo sa safe.
Curry-curry at saka chicken.
Sarap ng chicken ito. Ano.
Wait lang.
Kaya tubig!
Ikaw, te, may water ka na naka-ready?
Ate, maglalagay pa tayo ng alamang dyan? Hindi na.
Ha? May alamang doon kay Malo, kunin mo.
Ayun.
Akala ko hindi ka pwede sa baka.
Pwede din hindi na.
Oo nga, hindi nga. Pero masarap yung gulay niya.
Gulay lang.
Oo, gusto ko din yung gulay.
Saan din?
Nakain ako ng gulay eh.
Dito, dyan, yan.
Depende sa luto.
Ito po?
Oo. Yeah. Ah, hindi ata.
Ay.
Parang hindi.
Hindi, paabot nga ako nito.
Water.
Alamang yan, di ba?
Alamang yan.
Initin mo na lang.
Ano yan? Ginto? Ay, ano? Agimat?
Alo.
Ilagay mo lang sa ref. Sa Sunday, bukas, sa Saturday kasi Sunday day off natin.
Kuha ka, tas initin mo na lang.
Akin to, kay Christy.
Anong tulong ng binto?
Ha? Hindi, oy.
Pampalakas.
Diyos ko.
Pampadugo.
Diyan tayo mag-ospital dalawa.
<laughs>
Ha?
Papantalin ka dyan.
Pag may...
Kala ko binto.
Di ka umiinom?
Kaya sabi ko sa'yo, dyan tayo mag-ospital.
Naamoy ko na. Di, allergy ako sa alak.
Hindi.
Padil pinto, pare.
Habol na lang yung diet natin.
Oh, excuse me po. Takot. Tapos nabitawan mo siya. Ganda ng legs ko parang <laughs> sa legs eh, no?
Wag, be.
Init.
Emergency.
Ay, guys.
Hi, guys!
Hi, guys!
Hi! Tinda na bukas.
Oh, mag-green tea na kayo. Diyos ko, matulog na kayo eh.
Oh, maya-maya. Nag-avocado nga eh.
Diyos ko, nakaplano nga maglakad.
Maglalakad daw si Ella, maglalakad kami ni Ate Mimi.
No, Diyos ko po, ang init.
Diyos ko, wala talagang maliit sa inyo dyan.
Nakita nila na...
Ay, ang sakit ng...
Eh, malamig kaya, malamig.
Pasmado talaga si ate. Uy!
Oh my God.
Di ba sabi nga na comment sa comment ng ano ko eh, sabi ko ang lulusog. <laughs>
Ayaw namin siya kilalanin, Aling Mika. Mapapaaway kami sa kanya.
Basta ako payat.
Ah, payat daw si
Ate Bing, si Ate Tiret, no? Ito sila lang maliit eh.
Silang lang maliit eh, lalo si Bing. <laughs>
Ang unfair, no?
Sige na, guys.
Ang upper ng mundo.
Bye,
Ah, sige
Bye,
guys.
na.
guys!
Guys. Oh, alam nyo na.
Ayan, nag-enjoy na naman ang
Este.
Bye, guys.
bye guys.
Matupad na bukas yan.
See you again sa next vlog, guys. <laughs>
Maglakad tayo, totoo ba?
Ha?
Ay, akala ko talaga.
Oh? Sure ka?
May pagkain pa ako dyan. May chicken.
May chicheria ka pa ata dun eh.
Ay, may chicken ako na iprito.
Ay, tara no, tayo.
Ay, ito. Chicken. Sariwa pa.
Fresh pa?
Ano yan, skin?
Ayan, bye guys.
Hindi!
See you sa next vlog.
Parang breast.
Please subscribe.
Parang...
Breast na naman.
Panoorin niyo ang aming vlog.
Skin ang important.
Alin? Yung alamang nasunog?
Makulit na yung alamang.
Hmm? Sunog eh. <laughs>
Nangamoy na eh. Masunog.
Pagbukas ng microwave, usok eh. <laughs>
Sarap. Ayoko mag-sauce.
Sabi ko nga, hindi ako magkakamay, pero
Ang sarap magkamay eh. Magkamay nga din ako. Hindi ko magkutsara. Gawa kasi ng munggo.
Nakapaglakad na tayo sa plato.
Sabi ng lakad mo.
Sabi maglalakad na wala.
Hindi na nag-happy.
Naabutan lang nila ako nagluto. Wala na naglakad.
Nagluto na lang din ako.
Ba't maglalakad kayo sa labas?
Mm.
Malamig eh.
Healthy kami. Babawas kami.
Sarap na muna.
Maganda sana morning. Ano?
Morning.
Lakad.
Gising ng 6.
Maganda ang 60. Mainit.
Ano, gusto niyo bukas?
Hindi ako maglakad.
Aling Mildred.
Huwag mo akong damay.
Sinasabi ko lang. Pag hindi kayo nagising,
Patay na.
sama natin si Malu noong tukpan. <laughs> Malu, sumama ka nga.
Alam mo lang masaya.
<laughs> Kasi magbablog ako eh. Mag-video ako pag tayo. Ang lalaki ng chicken ah.
Paano na nga kukuha? Ang lalaki.
Oh, may baon na naman ulit bukas. Ako, masaya na sa munggo kanina. Inati ko na kasi sabi ko baka hindi ko maubos. Hindi ko naubos kasi alam mo na doon. Lagyan naman nila yung mga baunan namin.
Ako ito ba ako?
Yan. Niluto mo kayo umaga?
Oo, sabi ko sa'yo, may sinaing ako doon sa rice cooker mo.
Hindi ko nakita ang iniisip ko yung Quaker Oats.
Ang sarap ng alamang.
Hindi ako makapag-Quaker Oats dito. Mi.
Malutong be.
Oo,
Madala ako sa
Hindi, chicharon siya. Huwag mo ano yung si Christine.
Pinakain ko nga eh. No choice eh.
Alamang?
Teka lang, tidurugin ko muna.
Naku,
Makunat.
Toast, chicharon kasi, te.
Chicharon alamang, oo nga, oo.
Sarap, diba?
Bakit, Cristel? Anong
Akala niya ata beef yung iinitin niya doon.
Baka kala niya kukulo pa. 2 minutes
Sabi ni Bona, ano yun ang baho? Pagbukas ng microwave, usok eh.
Hintay ko pa naman.
Pag ganyan, mga 1.
Inantay siguro kumulo.
Less than 10.
Ay, ganun?
Noted. Ano ba?
Ayun, makuha ka dyan sa ngayon. Maraming gulay.
Kailangan maubos ko itong munggo.
Maraming gulay dyan.
Mapala tayo, ang dami mo.
Gusto ko din kasi ng gulay eh.
Sarap. Sarap nga eh.
Baka man sa atin malo.
Siya nilubog. Ibabaw lang.
Kaya ayoko mag-usap nun.
Bakit?
Yan sa'yo.
May basher tayo ah.
Ang comment dun eh. <coughs> Ang lulusog.
Grabe na malusog oh.
Sarap kumain no. Ayoko kasi ng talong eh.
Marami pa doon.
Masustansya yung talong, Ella.
Pechay tsaka sitaw.
Tayo sito.
Kunin ko na.
Wag na. Kakain ka pa, Bona eh. Kakain pa si Bona, matakot to. Kuha mo, tarang sa atin malo.
Konti na lang yun, wag na.
Huwag na. Ano ko yun sa atin malo pa.
Kasi nilagay ko lahat ng pechay ngayon. Konti na lang tinira.
Ano eh, hospital eh.
Ako din.
Kami din minsan.
Hospital!
Oo.
Mag-home service sila sa hospital.
Tumawag. Papuntahin mo para sa kuko, para sa siswar, para sa
Lalo na yung mga bagong panganak.
O kaarte naman nun.
kilay. Diyos ko, te.
Hindi kasi yung mga bagong panganak, ganun talaga sila. Kasi may mga...
Sa akin naman hindi, matanda na.
Good evening, guys.
Kain po.
Oh, kain po.
Kain.
Kain te.
Sige po, sige po.
Kain te, masa eh.
Tapos check yung panoodin natin.
Hindi ako sisigaw.
Sa crocodile. Ah!
Ang Sela, long player sigaw niyan.
Si Nikki, si Celine, puta, si Ella yung continuous eh. Sabi ni Nikki, ah! Sabi naman ni Celine, oh my God! Sabi ni
Kaming tatlo, Si Beng, sigaw niya.
Oh my God, si ano, si Oh my gosh!
Si Nikki.
Arte.
Ako, si Nikki, si Celine.